Sa lahat po ng ating mga followers, viewers, idol. At uh, ito po, panoorin nyo naman po itong ating uh, sisilipin sa araw na ito mga idol. Ito po mga idol, yung mga koleksyon natin, no? Kay sarap balik-balikan kaya mga idol, oh. At uh, katulad po nito mga idol, oh, yung uh, lumang uh, uh, round table kaya mga ito mga idol. Tagawa po ito sa uh, hardwood of Mulabi mga idol. Kung tawagin po rito sa amin ay tugas. Ayan po, oh. Napakabigat kaya nito mga idol. Tsaka yung uh, tapayan po natin mga idol, oh. Wow! Sa lalo po itong mga uh, soda bottles mga idol, kasama po yung mga lumang case mga idol. At saka hindi na niya rin po ito makikita yung mga kagaya nito na uh, case mga idol. Ayan po, oh. Sa gawa po sa kahoy yan. Ayan, oh. Sobrang ganda po. Tingnan nyo naman po yan, oh, yung mga kahiligan po natin. So sana naman po at uh, natuwa naman po kayo nito ang ating ibinabahagi. So hanggang dito na lang. Thank you for watching.